Good day! Yan, nandito tayo <laughs> kasama si Archie and friends. Alright! Pipirma na po tayo ng pangkabuhayan showbiz. <laughs> Ginagawa na yung order ko.
Promise boy.
Ito na, para mabilis. Ito na. Ang napag dyan yung bagay niyan dyan. Siyempre.
Hindi, dapat
Binigyan hayop. Napagmabasag ko.
Kaya binitawan na. Takot na takot ako. Uhaw yan sa ano eh, pagmamahal.
Hindi ka nagkakata. May ipapadrive si ano. Pero talaga ipapadrive ko eh.
062.
Uneven yung kulay dito. Tsaka bumpy, pangit yung pagkaka-paint dito sa section na to. Ayan o. So, sabi naman nila, eh, itatawag daw sa company, sa office. Bro, hindi ako <laughs> pumapayag na ano ha, pero kapag hindi kamatch yan, hindi ko trip yan. Anong ano yan? Lacquer ba to?
Ay, ano yan? Pilox.
Ah, Pilox.
Bosni po, Bosni.
Ah, Bosni. Op! Parang nagkakameron ng tumatalsik yung mist.
Ayan, maya maya konti, ano, di-deliver na nila. Ayan, pinupush nila para kumapit yung bubong kasi medyo angat. Angat to. Yan yung nakikita kong flow. Ayan. Meron siyang ano, gatang pa. Tag ilang volts bawat isa?
12 volts po. Tapos yung ampere po niya, yung total 30.
Kapag halimbawa merong sablay na battery, kailangan lahat palit, gano'n? O isa lang?
Nare-repair naman yun, sir.
Warranty natin sa battery ay?
0 to 3 months free replacement po.
Free replacement, okay.
4 to 6 months repair.
6 months na repair.
Tapos discounted price po hanggang 1 year.
Okay, 1 year, okay. Ano ba yung usual na nasira?
Pagka overloaded, masyado mataas po yung inaahon, overcharging, overuse po.
Okay.
Pagkagamit po, diretso charge.
Mga ilang minutes yung pahinga?
15 to 30 minutes.
So, meron pa palang ano, bakanting space dito. Pwedeng maglagay ng mga tools.
Di namin nire-recommend, sir. Yung battery kasi is nag
Kailangan ba talaga ikabit yan? Polishing na ni Kuya. Yun, nailaw, oh. Mamaya magta-testing ulit yan pagdating sa... Okay, chain.
Raincoat.
Ano to? Raincoat?
Opo.
Okay. Para sa mga nagda-drive, nagbabike yan, no?
Tapos,
Mga motor.
opo, sir.
Okay.
Tapos helmet po.
Wala ba ibang kulay? <laughs> Kasama visor. Ano yung lock niya? Pati niya.
Ito sir yung sales certification natin, sir.
Okay, good.
Ito na, nagkabentahan po tayo ngayon, sir. October 20, 2023.
20.
Nandito po yung information ng vehicle nyo para kung sakali po na magkameron ng registration, mariregister nyo po yung vehicle nyo.
Okay. Apa. Okay.
Release po, papatunayan po na release po sa inyo ngayon, October 20, yung unit.
Apa.
Tapos, ito po yung warranty instruction and condition po. So, sabi po dito, hindi po ina-accept ni company yung warrant, yung human error po.
Okay.
So, wala po siyang warranty.
Ah, yes, okay.
So, ano po yung human error? So, halimbawa po, yung charger na bagsak nyo, kayo po yung nakasira na. So, wala pong warranty yun.
Okay.
So, paano naman daw po ang factory defect po? Pero ang ginawa po ni customer, dinisassemble, ni-repair, in-install, kinustomize, modify, wala rin po siyang warranty.
Warranty. Okay.
Tapos, Lifetime free service po, sir.
Okay.
Free of charge po yung maintenance.
Okay, good.
Tapos yung home service libre rin po.
Okay, good.
Kung sakaling babayaran nyo lang po yung parts na papalitan po.
Okay.
Tapos ito po yung warranty niyo po, sir. Motor po 3 years. Charger po 2 years. Chassis po tsaka shock 1 year. Controller 1 year. Accelerator 3 months. Combination switch 1 month. Saddle frame 1 month. Flaring 7 days po. So personal use po lagi yung titingnan natin, sir.
Okay, good. Okay.
So yung sa battery nyo po, 32 amperes, dito po siya pumasok. So personal use po ulit, 1 to 3 months free replacement, 4 to 6 months free repair, 7 to 12 months discounted price po siya.
Okay. Okay, good. Discounted.
No.
So ilang percent kaya yon?
Nakadepende po sa months kung ilang buwan nyo po siya nagamit.
Sa market? Ah, mas Okay, sige, sige.
Tapos ito po yung checklist bago po siya i-release. Tapos ito po, kompleto naman po siya, sir. Tapos waiver of liability po, nakalagay po dyan, sir, kung sakali daw po na mag-drive po kayo sa national highway at nagkameron po kayo ng violation, wala raw pong pananagutan si company kasi kayo po yung may hawak ng manobela.
Yeah. Yeah. Okay. Pero yung as per confirmation lang yung kanina, no, sa bearings natin, no, na-send na naman sa company, ano, and yun, aware na naman sila for replacement.
Opo. Opo. Opo.
Okay, good.
Tapos, exchange po within 7 days po. Ayun nga lang po, during inspection, any damage was found and made by customer will have to pay for the parts with scratches and broken parts po.
Okay.
Tapos po, refund po, pwede niyo po siyang ipa-refund within 7 days lang po.
Okay.
Yun nga lang po, hindi niyo na po makukuha ng buo yung pera kasi may 5% restocking fee na po tayo sa original cash price po ng unit.
Yeah. Okay.
Tapos, kung sakali daw po na magkameron ng problema sa chassis controller dynamo battery na wala pang 30 days or within 30 days, pwede niyo po siyang pabalitan.
Okay.
Ito po yung road traffic sign.
Roads, okay, sign.
Ito naman po ipapaliwanag ko mamaya yung sa battery.
Ah, sige, sige, sure. Opo.
Tapos, sabi po ng management sa LTO registration, kung sakali daw po na magkameron ng registration, sagot po ni company yung first registration po.
First registration, okay, good.
Opo, yung renewal po kay customer na po yun.
Okay, sige.
Tapos ito naman po, yung sa letter po ng LTO, ito na hindi po kailangan ng license and registration if speed of not more than 55 kilometers on flat surface.
I'm sorry, if not, no need kapag ano, if more than 55, okay, good.
If not more than that. Hence, should not be registered po. Nakalagay na.
Okay, so hindi naman pwedeng, hindi na ito paparegister na.
Hindi naman po. 45 lang po yung speed.
In case lang na ano.
Oo.
Okay, good. Ayan, nilalabas na, di-deliver na sa bahay.
Tama. Ah. Yun. Salamat.